Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programa ang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Bago pa tayo magpatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan natin sa abroad na lagi pong nakatutok. At syempre, maging sa mga bago po natin mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po meron tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. Sa araw po ito, mga minamahal kong mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin itong umuugong ho na balita na kung saan plano di umano ng ating Pangulo na yung kanyang termino sa loob ng 6 na taon ay dagdagan pa ng ilang taon. Ngayon, dahil ho sa ugong-ugong o sa balitang ito na nakarating ho sa ating mga kababayan, eh tila marami ho ang mayroon pong mga masasamang isipin at mayroon pong mga kababayan natin na nagtatanong bakit. Kasi alam naman ho natin na sa mga una pong na naging pangulo na kanyang sinundan, katulad ho ni Noynoy Aquino at ng iba pa, maging dito kay Duterte, eh 6 years lamang ho, gustuhin man nila, hindi na pwede sapagkat ang nakasulat ho at ang nakasaad ho doon sa konstitusyon ng ating bansa na sinang-ayunan ho ng mga senator at syempre ng ating mga mambabatas dyan sa Kamara hanggang 6 years lamang. Ngayon, ito po yung usapin na tatalakayin ho natin. Kasi dito po kasi sa umuugong na usapin na ito, maaalala ho natin yung ginawa ho ng kanyang ama na kung saan 6 na taon lamang, eh umabot ho ng ilang taon. Higit, kung di ako nagkakamali, higit 20 years. Na kung saan, kaya ho nangyari yun na umabot ng ganon sapagkat ginamit ho ng kanyang ama yung martial law o batas militar. Eh, kaya nga po ang tanong ng ating mga kababayan, kung mag-i-extend si Marcos sa anong kadahilanan? Mag-i-extend ba siya? Tapos gagawin din ba niya yung ginawa ng kanyang ama na nagbaba ng martial law? O ano ba? Et cetera, et cetera, et cetera.
Ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, eh, umugong po yung usapin na ito nung nagsalita itong si Robin Padilla na salin kit-kit po dyan sa Senado. Na ayon pa nga sa kanya, talagang gustong-gusto niya na magkaroon ng terms extension. Eh siyempre alam niya eh, hindi na siya mananalo sa susunod eh. Kaya ang tangi na lamang niyang pag-asa eh magkaroon ng term extension. Nang sa ganon, makapag-ipon pa siya ng napakaraming pera na mananakaw niya o mabubulsa niya. Kaya yung usapin ho kasi na ito, mga minamahal kong mga kababayan, hindi po to basta-basta na pwedeng mangyari. Kasi kung mangyayari ho ito, magkakaroon po ng panibagong konstitusyon. Magbabago po ang, siyempre magbababa ho ng bagong isa sa batas ng mga mambabatas. Para maging legal ho itong gagawin ho ng ating Pangulo. Hindi naman pwede na gagawin lang yan dahil sa gusto niya. Kinakailangan ho, yan ay sang-ayunan ho ng buong mga lahat po ng mga Pilipino na naririto po sa ating bansa. Ngayon, kung magbababa ho ng konstitusyon, ng bagong konstitusyon, o gagawa sila ng bagong batas patungkol ho sa termino ng isang pangulo, eh dapat to siguro eh pag-usapang mabuti ito ng Kamara. Dahil sila naman ay may kapangyarihan para magbaba ng resolusyon. At syempre, kapag nagbaba sila ng resolusyon patungkol dito, nasasang-ayunan nila yung kagustuhan ni Marcos, kung ito may totoo, dapat mas mainam na sangayunan din ng mas nakararami, maging mas majority din sa mga senator yung usapin na ito. At syempre, dapat bigyan din ng mga mambabatas at ng ating Pangulo ng karapatan ng mga Pilipino na makisali o makilahok sa usapin na ito. Kailangan kasama tayong lahat dito na sumang-ayon kung mas marami ba yung aayaw o mas marami ba yung sasang-ayon. So mga kababayan, wala naman pong problema para sa akin ano. Dahil nakikita ko naman na kung gagamitin naman ni Bongbong Marcos ang extension na term o term extension, para sa kanyang pagiging pangulo, para magawa niya at maiangat niya at maisalba niya ang bansang ito, walang problema. Para ho to sa akin ah. Kung ang kanya namang intensyon ay para mabayaran ang lahat ng pagkakautang ng dating administrasyon at ng mga nauna pa kay Duterte, okay lang ho yun. Ah? O basta wag siya magbababa ng martial law ng walang kadahilanan. Kasi kung gagawin po niya yan, eh parang masisira ho siya. Eh alam naman ho natin na sa mga panahon na to, sa oras na ito, sandamakmak na paninira na ang ginagawa sa kanya ng mga Duterte. Ngayon, maaari pong itong gamitin, itong issue na to, itong balita na ito, itong umuugong at talagang kumakalat na balita na gusto ng ating Pangulo na i-extend yung kanyang 6 years na pagiging Pangulo ng ating bansa. Oh. Kaya kailangan ho ingat-ingat ho sa ano na to, sa plano na ito. Baka naman kasi ito din ang gamitin ng ating mga kalaban para ho masira ho ang ating Pangulo. Eh baka mamaya sabihin ng mga Duterte, oh tingnan nyo ha, oh kung ano yung anak, kung ano yung tatay, ganun din yung anak. Porket ba mag-i-extend? Oh, eh malay mo naman kaya i-extend kasi nga naman yung pagkakautang na iniwan nito ni Digongyo pang 10 pangulo. O baka naman kaya ang purpose niya kaya kailangan i-extend para bago man siya umalis, malinis na. Wala nang pagkakautang ang Pilipinas sa ibang bansa ng ganong kalaki. Kung ganun po ang purpose ng ating Pangulo, bakit hindi ho natin suportahan? 'Di ba? Kung meron naman tayong nakikita talagang pagbabago. Eh para ho sa akin, kung tatanungin niyo ako, malaki po ang pagbabago. Paano ko ho nasabi? Eh, yung dating Coast Guard na nagtsatsaga lang sa barko nila na hindi mo maintindihan, mas maganda pa nga yung barko ng pirata eh. Ha? O ngayon, barko na talaga. O isa po yun sa maipagmamalaki natin na talagang nagawa niya. Pangalawa ho dito, yung mga pabahay. O ilang gusali yan ang napatayo niya para lamang mabigyan ho ng magandang tahanan yung mga mahihirap nating mga kababayan na nagtsatsaga ho sa tagpi-tagpi ng mga dingding. Na kung saan pagdating ng bagyo, abe, basang-basa ho sila. O, ngayon maganda na ho. Ngayon po mga minamahal ko, mga maliban ho doon, marami pang iba. Ngayon, ang punto ko lamang ho dito, Ipagpalagay na natin na maganda ho ang motibo ng ating Pangulo. Pero sana, sa gagawin niyang ito, gawin niya po ito ng sumasang-ayon sa batas na hindi inilalagay sa kanyang kamay yung kapangyarihan o hindi niya inaabuso yung kanyang kapangyarihan tulad po ng ginawa ng dating administrasyon. Kasi pag ginawa po niya ito, lalabas ho na mas ano siya, mas hihigit pa yung kanyang kahayupan o yung kanyang pang-aabuso sa pagiging pangulo niya. Ngayon, kung sang-ayon po ang buong Pilipinas, ang lahat ng Pilipino dito sa Pilipinas, maging mga kababayan natin na sa abroad, ay sang-ayunan po dapat ng lahat, hindi lamang ng Senado. Kasi ang Senado po, ang mga senator dyan, pwedeng maimpluwensyahan ng Pangulo. Kahit ang Kamara, pwedeng maimpluwensyahan ng kapangyarihan ng Pangulo yan, lalong-lalo na pinsan ho ng ating Pangulo yung House Speaker dyan. Hindi ko po pinaglalaban dito ang mga Duterte, ha. Ang sinasabi ko po dito para hindi tayo mabutasan. Para po hindi tayo magawan ng anumang istorya ng kalaban. Alam, ako, ito po, ako'y concern lamang sa ating Pangulo. Kasi ayoko nang dagdagan pa yung mga, kung maaari sana hindi na madagdagan pa yung ibang mga paninira sa kanya. Kumbaga sobra-sobra na nga yung paninira sa kanya, gagamitin pa ito ng kalaban. Kung ang purpose nga po ng ating Pangulo ay gusto niya mag-extend sa kanyang pagiging Pangulo para mas makagawa pa at matapos niya yung kanyang proyekto na sa tingin niya ay talagang ikauunlad at ikakaginhawa ng bansang ito, eh sino ba namang Pilipinong hindi tutuwa at matutuwa at hindi sasang-ayon? O siguro hindi lang sasang-ayon dito, natural 100% na ho yung mga kalaban ng ating Pangulo. Isa na ho dyan si Digongyo, si Sara, o nasabik na sabik ng makaupo sa upuan ng Pangulo. O, eh talagang expected na ho natin yan. Pero sana naman kung magkakaroon man ng kumbaga maisasama sa desisyon ang taong bayan, eh sana mas marami ho ang sumang-ayon kung ang plano naman ng ating Pangulo ay para ho sa ikauunlad ng ating bansa. Pero tulad doon ng sinabi ko, ingat-ingat po dapat ang ating Pangulo kasi maliban nga ho sa mga paninira ng kalaban ng ating Pangulo, ay mayroon pa pong isang lumalabas na usapin ngayon. Ito po ay tungkol po sa sinabi ho ni Albay Congressman Excel Lagman na kung saan kinukumpirma pa ho natin ito kung ito ba'y totoo kasi lumalabas ho kasi sa kumakalat ho ngayon na usapin, meron daw 12 billion na hawak ng ating Pangulo na kung saan ay hindi malaman kung nasaan.
Eh, ito po ay kinukumpirma muna natin kung ito ba ay totoo na nasa kamay niya o kasabwat dito ang mga congressman, etc. etc. Pero tulad doon na sinasabi ko kasi <clears throat> kung totoo po itong lumalabas na balitang ito tungkol po sa 12 billion na nagsimula ho kasi ito dito po kasi sa mga naging pahayag ho ni Albay Congressman Excel Lagman na di umano ninakaw. Ha? Oh, nagsimula po itong istoryang ito dito po sa Albay Congressman, si Congressman Excel Lagman. Eh malaking issue ho ito, itong 12 billion. Eh dakdak ko tayo ng dakdak dito na magnanakaw si Sara Duterte ng 1.25 million, tapos yung ating Pangulo na ipinaglalaban, eh nagnanakaw din pala ng 12 billion. Eh magmumukha po tayo mga Mongoloid dito pag nangyari ho yan. At kung totoo man yan. Kaya sana ho, dito po sa issue na ito na nilalabas ho ni Lagman, representante po ng Albay, eh sana ho mabigyan tugon po ito at magawan ho agad ng reaksyon ng ating Pangulo. Kasi mahirap po to. Eh tulad doon ng sinasabi ko sa ating mga kababayan bilang influencer, oh, ayoko pong dalhin ang aking mga subscriber sa maling pakikipaglaban. Kilala niyo po ang ugali ho ng inyong lingkod, Epifanio Labrador. Kapag ang aking iniidolo, kahit pa yan ay iniidolo ko, hinahangaan ko, kapag nakitaan ko yan ng hindi maganda, ako mismo ang titira sa kanya at ako mismo ang babanat sa kanya. Ngayon, dapat ho masagot ho ng ating Pangulo to. Kung saan nila dinala at anong proyekto ang pinatunguhan nitong 12 billion na ito. Kasi hindi naman ho magsasalita itong si Lagman, o pwede na rin mangyari na baka itong si Lagman ay nabayaran na rin ng mga Duterte. Kaya naglabas din ng isang issue. O, pero sabi ko nga eh, kasi malaking usapin to. Billion po ang bilyones ho 12 billion. Malayo po doon sa 125 million na ninakaw ho ni Sara. At malayo po doon sa 650 million na gusto pang nakawin ni Sara. Ngayon, kung hindi po ito mapapaliwanag ng ating Pangulo, itong tungkol po sa 12 billion, abay, ibang usapin ho to.
Kasi yung 12 billion na yan, pwede pa po yung mailagak sa iba't ibang pangangailangan ho ng ating bansa. Yung 12 billion na yan, pwede po yung maitulong sa mga kapos nating mga kababayan na walang-wala. Yung 12 billion na yan, pwede po yung ibigay o itulong sa mga kababayan nating mayroong mga kapansanan. Yung 12 billion na yan, pwede po yung ipambayad doon po sa mga utang ng bansang ito. 'Di ba? O kaya naman yung 12 billion na yan, pwede po yung gamitin para po magkaroon ng programa doon po sa mga kabataan na wala pong kakayahan na makapag-aral sapagkat sila'y anak ng mga mahihirap na itlog. 'Di ba? Kaya nga po, hindi po tayo dito agad naniniwala, pero ang atin lamang ho ditong hiling sa mga ganong klaseng mga usapin, sa mga ganong mga sensitibong mga usapin ay sana ho ay matugunan ho agad ito at mabigyan ho agad ito ng pagpapaliwanag ho. Kasi dito, kaya nga tinitira natin si Sara doon sa 125 million dahil hindi niya mapaliwanag. Kaya ang husga ho natin sa kanya ay mandarambong. Eh mahirap naman ho kung ako'y tira ng tira dito kay Sara, tapos pinagtatanggol ko ang ating Pangulo, eh yung naman pala ay mas higit pa ang kanyang ginagawa dito kay Sara, eh mas mabuti pang silang dalawa na lang ang tirahin ko. Di po ba? Kasi tulad doon ng sinasabi ko, ang programa pong ito eh, hindi po ito bayaran. Tayo po ay nagiging mata. Tayo po ang nagiging mata para ho walang sino mang mga politiko ang maghudas o magnakaw o magtraidor sa bansang ito. Kaya nandito ho ang programang ito para ho magising ang ating mga kababayan sa katotohanan, sa tunay na nangyayari ho dito sa ating bansa. O, ngayon, dahil hindi pa naman po ito, hindi pa po natin nako-confirm kung talagang ito ba'y totoo. O, kailangan ho, masagot ho ng ating Pangulo itong binabato sa kanila ni Albay Representative Excel Lagman tungkol po sa 12 billion. Mabigat to na akusasyon to. Mabigat to na akusasyon to. Kaya sana ho, masagot ho ito ng ating Pangulo. Masagot ho ito ni Romualdez. Ha? Kasi Tulad doon ng sinabi ko, handa po akong makipaglaban. Handa po tayo ditong magsalita para sa mga politikong mayroong mabuting kalooban para sa ating bansa at sa ating mga kapwa Pilipino. Pero hanggat hindi ko pa po nakukumpirma kung totoo ito, mananatili po tayong magtatanggol sa ating Pangulo Bongbong Marcos. Oh, kasi mahirap na ho. Mahirap po maanuhan tayo. Mahirap na. Eh alam niyo naman po na hanggang sa ngayon ho, talagang todo-todo ho, talagang concentrate ho ang paninira ngayon at ang mga hakbang ho ng mga Duterte para lumalaglag itong ating Pangulo. Ha? Kaya wag niyang sayangin yung pakikipaglaban ni Epifaniolabrador para sa kanya at sa iba pang mga vloggers na nakikiisa sa kanya. O kasi malulungkot ho kami. Maliban dito, pag napatunayan na siya ay nakagawa ng ganong krimen, eh siyempre ho, madadamay ho ang ating programa. Lalabas ho nito na tayo po ay kumakampi sa mga tiwali. O mahuhulog nito, wala tayong pinagkaiba sa ibang mga vloggers na bayaran dyan. Kaya iniiwasan ho natin. Kaya bago pa man po tirahin siya ng ibang mga vloggers tungkol ho dito sa 12 billion na ito, eh mas maigi na hong unahan na natin. Hindi po ito pag-atake sa ating Pangulo. Ito po ay para ho maging alerto siya. Tinutulungan ho natin siya. Alam ko pong marami sa mga kababayan natin ang natutuwa sapagkat narito po ang programang ito para po sa ating mga kababayan na niloloko ng mga politiko. Mga politikong magagaling magsidrama, ha? Magagaling magsalita na wala namang katotohanan. Kaya sana ho, mapaliwanag ho ito. Nang sa ganun ho ay tuloy-tuloy ho ang ating mabuting landas. O mabuting landas tuloy. Mabuting buhay. O, pero ganun pa man, dahil hindi pa man ito kumpirmado, sana ho na magawan ho ito ng solusyon ng ating mga mambabatas dyan sa Kamara. Muli po, tulad ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.